Minsan akong nahulog sa isang kwento ng pag-ibig na hindi inaasahan. Hello, ako si Luningning, 25 taong gulang, tubong bayan ng Liliw sa Laguna. Isang simpleng dalaga na nagtatrabaho bilang delivery rider sa isang maliit na tindahan sa bayan namin. Hindi ko inaasahan na sa isang ordinaryong araw, may kakaibang kwento pala akong mararanasan, isang kwento ng pag-ibig na tila ihinabi ng panahon mismo. Isang araw, habang nagdadala ako ng mga orders sa isang lumang bahay sa kanto ng aming barangay, napansin kong may kakaibang hangin doon. Ang bahay ay yari sa lumang kahoy at may mga antigong kagamitan sa labas. Dito ko unang nakilala si Aling Rosa, isang matandang babae na mahigit 75 taong gulang, na may puting buhok na nakatali ng maayos at mga matang puno ng buhay ng kabila ng kanyang edad. Mula sa unang pagtanggap niya sa akin, ramdam ko ang kakaibang init ng kanyang pagtanggap. Bagamat may mga kunot na sumasayaw sa kanyang mukha, ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang mga bituin sa gabi. "Kumusta, anak? Heto ang order mo," sabi niya ng malumanay habang inaabot ang maliit na supot ng pagkain. Pagkatapos ko siyang iwanan, patuloy akong naintriga sa kanya. Parang may kwentong gustong ibahagi ang bahay na iyon, at ang babaeng ito ay sentro ng lahat ng iyon. Hindi ko inaasahan na ang simpleng pagdadala ng pagkain ay magiging simula ng isang kakaibang ugnayan, isang ugnayang magpapabago sa takbo ng buhay ko sa bayan namin. Sa mga sumunod na araw, palagi kong dinadalhan si Aling Rosa ng mga pagkain mula sa aming tindahan. Unang-una, nagtataka ako kung bakit araw-araw siya nag-order ng sunod-sunod, lalo na't kilala ko ang karamihan sa mga kapitbahay namin na madalang na lang gumagawa ng ganito. Ngunit tuwing binubuksan niya ang pinto, palaging may ngiti siyang nakangiti sa akin, na tila ba naghihintay talaga siya sa aking pagdating. Isang hapon, matapos niyang tanggapin ang order, inalok niya akong pumasok sa bahay. "Halika, anak, magpahinga ka muna. Naubos na ang lakas mo sa pagdadala," sabi niya habang iniabot ang kanyang kamay. Hindi ko matanggihan ang paanyaya dahil pagod na rin ako mula sa buong araw na trabaho. Pagpasok ko sa loob, agad kong napansin ang kakaibang ganda ng kanyang tahanan. Hindi ito moderno o marangya, ngunit puno ito ng mga antigong muebles, lumang litrato sa mga pader, at mga halaman na naglalambing sa mga bintana. Ang amoy ng tsaa at lumang libro ay sumalubong sa akin, at sa isang sulok ay may lumang plaka na tahimik na umiikot sa gramophone. Habang umiinom kami ng tsaa, nagkwento si Aling Rosa tungkol sa kanyang buhay, kung paano siya naging guro sa isang maliit na paaralan sa bayan, ang kanyang mga pangarap noong kabataan, at ang mga taong minahal niya na nagpaikot ng kanyang mundo. Ang kanyang tinig ay puno ng damdamin at alaala, na para bang naglalakad ako kasama niya sa mga panahong iyon. Dito ko unang naramdaman na ang pagkakaibigan namin ay hindi simpleng pagkakakilala lang. Sa bawat kwento niya, may pag-asa at pananabik na sumisiklab sa kanyang mga mata.
Para siyang ilaw sa madilim na gabi na nagpapainit sa puso ko kahit sa mga oras na ako'y pagod at nalulumbay. Hindi ko inaasahan na sa simpleng pagpasok sa bahay na iyon, unti-unti akong mahuhulog sa isang kwento na higit pa sa aking inaakala. Hindi ko maikukubli ang aking pagkagulat nang dumating muli ang araw na may dalang panibagong order si Aling Rosa, sa parehong bahay, sa parehong lumang tahanan sa kanto ng aming barangay sa Liliw. Ngunit sa pagkakataong ito, tila ba may kakaibang kislap ang kanyang mga mata nang buksan niya ang pinto. "Anak, ang saya ko na ikaw na naman," ang sabi niya na may bahid ng ngiti. Hindi ko mapigilan ang sarili kong umiti ng mas malawak kaysa dati. "Muli po ba ang order niyo, Aling Rosa?" tanong ko habang inaabot ang mga dala kong pagkain. "Anak, pero hindi lang dahil sa pagkain. Gusto ko lang makausap ka muli," sagot niya ng mailambing na hindi ko maipaliwanag. Parang nahulog ako sa isang kakaibang mundo. Hindi ko inakala na sa bawat pagdalaw ko sa kanya, unti-unti akong nahuhulog sa isang damdaming bago at nakakapangilabot sa puso ko. Ang simpleng ugnayan namin ay naging isang lihim na sinimulan namin sa pagitan ng mga tasa ng tsaa, mga plaka ng lumang musika, at mga kwento ng aking bagong kaibigan. Minsan, pagkatapos ng aming kwentuhan, naisip ko na baka pwede akong pumunta kahit wala siyang order, para lang makita siya at maramdaman ang kanyang presensya. Kaya isang araw, nang matapos ang trabaho, naglakad ako papunta sa kanyang bahay nang walang dala. Bumukas ang pinto nang hindi pa ako kumakatok, at doon ko nakita si Aling Rosa na nakaupo sa tabi ng bintana, nakangiti sa akin. "Anak, napakabait mo," ang sabi niya habang iniabot ang kanyang kamay. Hindi ko na mapigilan ang sarili kong magpanggap na nandyan ako para lang sa kanya. Ang bawat sandali sa kanyang piling ay nagiging mahalaga, at kahit papaano, tila ba naramdaman ko na may kakaibang koneksyon kaming dalawa, isang lihim na ugnayan na naglalaman ng init, kwento, at damdamin na hindi ko inaasahan. Isang gabi, habang nagkakape kami sa maliit niyang sala, napansin ko ang kakaibang lamig na bumalot sa hangin. Ang ilaw mula sa lumang lampara ay nagbigay ng malambing na anino sa mukha ni Aling Rosa. Nakaupo siya doon, nakasandal sa kanyang tungkod, ngunit ang kanyang mga mata ay tila may dalang bigat ng mundo. "Anak," panimula niya ng malumanay, "alam mo ba, maraming tao ang natatakot sa pagtanda. Iniisip nila na doon na nagtatapos ang lahat, ang saya, ang pag-ibig, ang buhay." Tumingin ako sa kanya ng malalim. "Hindi po dapat ganoon, Aling Rosa. Sa palagay ko, ibang klase ang buhay pagkatapos ng 75 taon. Iba, pero hindi ibig sabihin ay wala na.
Ngumiti siya, ngunit may bahid ng lungkot. Minsan, natatakot din ako sa pag-iisa. Pero sa'yo, anak, hindi ko nararamdaman iyon. Parang may liwanag na bumabalot sa akin tuwing nandyan ka. Hindi ko maiwasang mapatingin sa kanyang mga kamay, manipis, may mga butil ng edad na tila nagkukwento ng mga dekada ng buhay at sakripisyo. Ngunit sa kabila ng lahat, may kakaibang ganda sa kanyang katauhan na hindi matatawaran. Aling Rosa, mahina kong sambit, alam mo ba, sa tuwing kasama kita, parang humihinto ang oras. Parang tumitigil ang lahat ng problema sa mundo. Napatingin siya sa akin ng matagal, at sa isang iglap ay marahan niyang hinawakan ang aking kamay. Hindi ito yung simpleng paghawak lang ng pasasalamat, may lalim at init na nagpapatigil sa akin sa paghinga. Sa gabing iyon, sa gitna ng mga lumang plaka at usok ng tsaa, naramdaman ko ang isang damdaming hindi ko pa nararanasan noon, isang pagmamahal na buong puso, kahit na tila imposible ito sa paningin ng iba. At doon ko naisip na ang kwento namin ay hindi matatapos sa simpleng pagkakaibigan. May mas malalim pang ugnayan na nagsisimula. Hindi ko inaasahan ang araw na iyon, isang gabi na puno ng mahinang ilaw mula sa kandila at malamyos na tugtugin ng lumang plaka sa gramophone. Nasa bahay pa rin kami ni Aling Rosa, nakaupo sa sofa na naghahati ng init at lamig, ng pag-asa at alinlangan. Ang kanyang puting buhok ay kumikislap sa liwanag, at ang mga mata niya ay tila naglalaman ng dagat ng mga kwento. Bigla niyang binitiwan ang aking kamay at tumingin sa akin ng matagal, na parang sinusukat ang lalim ng aking nararamdaman. Anak, alam mo ba ang pinakamatindi kong takot? Tanong niya ng mahina. Ano po iyon? Tanong ko, na may halong kaba at pag-usisa. Na baka ang pagitan ng panahon sa pagitan natin ay isang bangin na hindi kailanman malalampasan. Ako'y mas matanda sa'yo ng kalahating siglo, at marami ang mag-iisip na hindi tama ito, bulong niya habang tinitingnan ang aking mga mata. Ngunit sa puso ko, ramdam ko na ito ay hindi hadlang. Hindi po iyon mahalaga sa akin, Aling Rosa. Para sa akin, ang mahalaga ay ang nararamdaman natin ngayon, ito ang tunay na buhay. Nang lumapit ako at marahang hinawakan ang kanyang mukha, nakita ko ang luha na unti-unting tumulo sa kanyang pisngi. Hindi niya itinaboy ang aking paglapit. Sa halip, niyakap niya ako ng mahigpit, na para bang hinahanap ang init na matagal na niyang hindi naramdaman. Sa gabing iyon, sa loob ng lumang bahay na puno ng alaala, nahulog ako sa isang pag-ibig na kakaiba, isang pag-ibig na hindi batay sa edad kundi sa puso at kaluluwa. Isang pag-ibig na tila ba isinusulat ng tadhana mismo, kahit gaano man ito kakaiba o mahirap unawain ng iba. At sa kabila ng lahat, alam kong ang kwento namin ay magsisimula pa lamang. Ngunit sa puso ko, may isang tanong na patuloy na umiikot, paano nga ba haharapin ng mundo ang aming lihim na pag-ibig?
Hindi ko malilimutan ang mga araw na sumunod pagkatapos ng gabing iyon sa bahay ni Aling Rosa. Unti-unti, nagbago ang takbo ng aming ugnayan, hindi na lang kami magkaibigan na nagbabahagi ng kwento at tsaa, kundi naging magkasintahan na may tinatagong lihim sa likod ng mga pader ng lumang bahay. Tuwing pumapasok ako sa kanyang tahanan, dala ko ang mga librong nakikita ko sa mga ukay-ukay sa bayan, pati na rin ang mga paborito niyang candy at tsokolete. Si Aling Rosa naman ay nagluluto ng mga pagkaing dati niyang niluluto para sa kanyang pamilya, at minsan ay pinipritong lumpia na may tamang alat at tamis na akmang-akma sa panlasa ko. Ngunit hindi lahat ay naging madali. Napansin namin ang mga tingin ng mga kapitbahay, ang mga bulong-bulungan sa hagdanan, ang mga pahiwatig ng di pagkakaunawaan sa mga mata ng mga tao sa aming paligid. Isang araw, habang naglalakad kami sa parke sa tapat ng simbahan, may narinig akong usapan ng isang babae sa likod namin. "Nakakaawa naman yang binata, bakit siya nahuhumaling sa isang matandang tulad niyan?" Hindi ko mapigilan ang pag-igkas ng aking damdamin. "Hindi mo alam ang buong kwento," ang sabi ko ng mahina, ngunit may tapang sa tinig. Si Aling Rosa naman ay ngumiti lang, pero alam kong may mga sugat na unti-unting sumasakit sa kanyang puso. Isang gabi, habang umuulan sa labas, nagtagal ako sa kanya, naghahanap ng aliw sa kanyang mga kwento at sa init ng kanyang yakap. Ngunit sa isang sandali, tumigil siya at mahina niyang sinabi, "Anak, natatakot ako sa magiging reaksyon ng mga tao. Paano kung hindi nila tayo maintindihan? Paano kung masaktan tayo?" Ngumiti ako sa kanya at hinawakan ang kanyang kamay ng mahigpit. "Aling Rosa, kahit ano pa man ang sabihin nila, ikaw ang mahalaga sa akin. Handa akong harapin ang lahat para sa atin." Sa mga salitang iyon, tila baga nabuo ang isang panibagong lakas sa aming dalawa, isang lakas na magtatanggol sa aming pagmamahalan sa kabila ng lahat ng pagsubok na darating. Ngunit sa puso ko, alam kong hindi pa rito nagtatapos ang aming kwento. May mas malalaking pagsubok pang naghihintay sa amin, at ito'y magpapahirap sa amin na panatilihin ang lihim ng aming pag-ibig. Isang gabi, habang nakaupo kami sa lumang bangko sa likod ng bahay ni Aling Rosa, naramdaman ko ang bigat ng mga tanong na bumabalot sa aming paligid. Ang malamig na hangin ay dumadampi sa aming mga mukha, at ang mga bituin sa langit ay tila nagmamasid sa amin ng may hiwaga. "Anak," sabi ni Aling Rosa nang may bahagyang panghihina sa boses, "may dumating na liham mula sa anak ko sa Germany." Pinakita niya sa akin ang papel na may mga nakalinyang salita na naghatid ng saya at pangamba sa kanyang puso. "Pumapasok siya dito sa loob ng isang buwan upang manirahan dito," dagdag niya. Hindi ko alam kung paano niya tatanggapin ang lahat ng ito, ang ating samahan, ang mga bagay na itinatago ko.
Tumigil ako sandali, sinusubukang intindihin ang bigat ng kanyang sinabi. Alam kong ang pagdating ng kanyang anak ay maaaring magdala ng mga pagbabago na hindi namin inaasahan, mga pagsubok na maaaring magbago ng lahat ng aming pinagsamahan. Aling Rosa, mahina kong sabi, hindi kita iiwan. Haharapin natin ito ng magkasama. Walang anuman ang makakapigil sa atin. Ngunit sa loob ko, may takot na unti-unting sumisibol, takot sa kung paano tatanggapin ng mundo ang aming kwento, takot sa mga panghusga ng mga tao sa aming paligid. Ang takot na baka ang pagmamahal na ito ay masira dahil sa kahinaan ng mundo na hindi pa handa sa ganitong uri ng kwento. Dumating ang gabi na hindi ko makatulog. Sa bawat pag-ikot ng oras, iniisip ko ang mga darating na araw, ang mga pag-uusap, ang mga pagtatalo, ang mga luha at saya na maaaring sabay naming maranasan. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari, ngunit isang bagay ang sigurado, ang aming kwento ay hindi matatapos sa simpleng pagtanggap lamang. Ito ay magiging isang laban, isang pagsubok, at isang paglalakbay na magbibigay lakas sa amin o magpapalugmok. At sa gitna ng lahat ng ito, nananatili ang isang tanong na bumabalot sa aking isipan, paano nga ba haharapin ng isang puso ang mundong puno ng pagdududa at panghusga? Isang gabi, isang malakas na pag-ulan ang bumalot sa aming maliit na baryo sa Liliw. Nabalam ang takbo ng oras sa loob ng bahay ni Aling Rosa habang kami ay nag-uusap sa dilim, tanging ang tunog ng ulan ang pumapaligid sa amin. Bigla siyang napailing humiga sa sopa, hawak ang kanyang dibdib na tila may sakit. "Mahal, parang masakit ang dibdib ko," malambing niyang sabi habang nilalambing ang aking kamay. Agad akong nag-alala. Tinawagan ko ang barangay health center at pinaabot ang ambulansya. Sa ospital, habang nakaupo ako sa tabi niya, narinig ko ang mga doktor na nagsasabing nagkaroon siya ng atake sa puso, ngunit pinalad siyang nakaligtas. Hindi ko maitago ang aking pag-aalala. Sa bawat sandali na nakikita ko siyang nahihirapan, ang puso ko ay tila pinipiga ng malakas na kamay. Ngunit hindi ko siya iiwanan, hindi kahit kailan. Pagbalik namin sa bahay, halatang may pagbabago sa kanya, mas mahina, ngunit may ningning sa mga mata na hindi nawawala. "Salamat sa'yo, anak, dahil hindi mo ako iniwan," bulong niya na may luha sa mga mata. Sa kabila ng sakit at pangamba, ang aming ugnayan ay naging mas matibay. Naging dahilan ako para muling magningning ang kanyang puso, at siya naman ang naging ilaw ko sa madilim na bahagi ng aking buhay. Ngunit sa likod ng aming mga ngiti, naroon pa rin ang takot, takot na baka ang oras ay hindi na namin kayang labanan. At sa isang sulok ng aking isipan, may isang lihim na pag-aalala, paano kung dumating ang araw na hindi na kami makasama? Paano ko haharapin ang pagkawala ng taong naging dahilan ng aking saya at lakas?
Sa gitna ng mga tanong na ito, ang aming kwento ay patuloy na sumusulong, isang kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at pag-asa na hindi sumusuko kahit sa gitna ng unos. Ngunit ang pinakamalaking misteryo ay nananatili, ano ang magiging kapalaran ng aming pag-ibig sa harap ng mga pagsubok na darating? Isang gabi, matapos ang mahabang araw ng pag-aalaga kay Aling Rosa, napagpasyahan kong magdala ng mga bagong damit para sa kanya mula sa palengke. Pumili ako ng isang malambot at makulay na damit na may mga bulaklak na disenyo, at isang pares ng simpleng sapatos na madaling isuot. Nang makita niya ang mga ito, napangiti siya ng may kislap sa mga mata, parang nakitang muli ang isang bahagi ng kanyang kabataan. "Anak, salamat. Para akong nabuhay muli," sabi niya habang sinusuot ang bagong damit, ang mga kamay niya ay maingat na naghahabi sa tela. Ang kanyang mga kuko ay maayos na naipinta ng malambot na kulay rosas, at ang kanyang mga labi ay bahagyang may lipstick na nagpapatingkad sa kanyang ngiti. Sa gabing iyon, habang kami ay nakaupo sa tabi ng bintana, nakatitig siya sa akin ng matagal. "Alam mo ba, anak, sa kabila ng lahat ng takot at pangamba, natagpuan ko ang isang bagay na matagal ko nang hinahanap, ang pagmamahal na hindi nakikita ng iba, pero ramdam ko ng buong puso." Nahulog ang kanyang kamay sa akin, at sa loob ng mahabang sandali, nagtagpo ang aming mga mata na puno ng pagtanggap at pang-unawa. Hindi ito simpleng pagtingin lamang, ito ay isang pangakong hindi magmamaliw, kahit na anong pagsubok ang dumating. Ngunit sa kabila ng lahat ng saya, may isang anino na sumilip sa kanyang mga mata, isang lihim na tila ayaw niyang ipahayag. Sa aking puso, alam kong may darating pang mga hamon na magtutulak sa amin sa gilid ng kawalang katiyakan. At sa sandaling iyon, habang ang hangin ay humahaplos sa mga kortina, isang tanong ang bumalot sa aking isipan, handa ba kami sa mga susunod na kabanata ng aming buhay? At higit sa lahat, ano ba talaga ang tunay na kahulugan ng pag-ibig sa gitna ng mga pagsubok na hindi inaasahan? Hindi ko inakala na ang isang simpleng hapunan sa bahay ni Aling Rosa ay magiging simula ng isang panibagong yugto sa aming kwento. Isang gabi, habang kami ay nag-uusap sa ilalim ng malambot na liwanag ng lampara, napansin kong may kakaibang tingin siya sa akin, isang halo ng kaba, pag-asa, at pagdududa. "Anak," wika niya ng mahina, "may gusto akong sabihin sa'yo. Hindi ko alam kung paano mo ito tatanggapin," pero huminto siya saglit at tiningnan ang aking mga mata ng matagal. "Mahal kita." Napatingin ako sa kanya ng walang imik, ang puso ko'y kumakabog ng malakas. Hindi ko inasahan na ang mga salitang iyon ay maririnig ko mula sa kanyang mga labi, mga salita na nagpaalab sa akin ng isang damdaming matagal ko nang tinatago. "Aling Rosa," sagot ko ng may pagkatitig, "ako rin, mahal kita. Hindi ko alintana ang lahat, basta't kasama kita." Sa sandaling iyon, ang mundo ay tila napuno ng liwanag.
Ang mga pangamba, ang mga takot, ang mga tanong ay nawala sa likod ng aming pagtanggap at pagmamahalan. Ngunit kasabay ng saya ay ang bigat ng responsibilidad, ang pagharap sa mga pagsubok na maaaring dumating mula sa paligid. Nang tumuloy ang gabi, naglakad kami sa ilalim ng mga bituin, hawak ang mga kamay na puno ng pangako. Alam naming hindi magiging madali ang landas na aming tatahakin, ngunit sa bawat hakbang ay nag-uumapaw ang lakas ng aming pagmamahal. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang lihim na patuloy na bumabagabag sa akin, isang misteryo na maaaring magbago ng lahat. Sa susunod na araw, isang sulat ang dumating, isang sulat na magdadala ng bagong hamon at tanong sa aming kwento. Ano kaya ang nilalaman ng lihim na sulat na iyon? At paano ito magbabago sa takbo ng aming pag-ibig? Ang sagot ay naghihintay pa lamang sa amin sa mga susunod na kabanata ng aming buhay.